Ito.
<laughs>
Nagtataka sila eh, oh.
Oo, oh, di ba?
Nagtataka.
Oh, nauna ako sa inyo. Akala nyo naiwan ako?
Oo.
Oh, syempre, dito. Nasaan na sila, Rian? Nauna na? Ha? Galis yan. Ba't tulala ka, be? Okay lang kasi patag na. Huwag lang ano.
Kasi bakit? Magbibideo tayo malayo. 20 minutes kasi sabi niya.
Wow! Baka dinala na ni ano, Father.
Baka andun na rin. Di ba nagbalik na maaga?
Hiningal na nga ako eh.
Para magkapak ito.
No? Hiningal. Bakit? Madulas yung ano mo?
Yung tsinela, yung sugat ba nadadaan ng ano, tsinelas?
Hindi, may sugat siya eh.
Kaya mahirap
Hindi, at saka may tusok-tusok yung tsinelas mo. Dapat yung itim ko na lang pala.
Okay lang yun. Ito lang yung sugat. Hindi, may sugat sa sipit.
Sugat siya sa may ano.
Ah.
Hindi mo maipasok.
Dapat may band-aids.
Parang sa nagkaroon ito.
Nilagyan mo dapat. Mayroon ako doon eh.
Parang dito sila. Hindi ko maipasok.
Ayun, nandoon. Ang dami langka oh. Guys, oh. Ano? Dami langka oh. Bunga oh. Ang daming bunga. Kuha na kita, be. Hi ka. Hi.
Oh, kaway-kaway.
Huwag naman na rin.
Ayan oh, magaling oh. Sa suha at saka sa mangga, magaling manguha. <laughs>
Hindi pala tayo nakakuha ng suha, no? Buti ako may dalang isa.
Mayroon yung hindi naman nakain yung nandoon sa plastic eh. Kukuha ko. Doon na kami dumaan kanino.
Ang layo pala nilakad nyo.
Oo, umikot kami.
Umakyat pa sila.
Oo.
Dumarating?
Doon sa may suha, dapat pag ganun. Tapos dito sa may tabi ng dagat, papunta dito.
Malapit dito, oh.
Ha?
Malapit dito.
Eh, galing pa kami ng ano eh, naligo.
Oo. Madadaanan lang din dyan.
Sabi ko nga pwede pala maligo dyan lang. Dapat dyan na lang pala, walang bayad.
Saan?
Walang cottage dyan. Dyan, sa dinaanan namin.
Oo.
At saka maganda pa yung buhangin. No? Tapos may puno doon eh, pwede na doon. At saka yung mag-tent. Hindi tuloy nagamit yung tent.
Doon kami Doon kami nag-ano. Doon kami lagi.
O, dapat sabi ni Ria, sa kanan niya sinabi na pauwi na eh, no? <laughs> Dapat nag-ano doon, nag-tent-tent na lang.
Oo pala, pag maulan pala, binabawal pala sa pool. Madulas kasi.
Oo. Kaya hindi kami, hinarang na kami.
Sinasara. Tapos maputik.
Ang galing, may pang ano. Hindi talaga bugbog yung mangga.
Ay, kalang ignorante. Ay, ito na nang ano.
Ayan guys, oh.
Na ako ay tubig.
Ayan.
Nagbasa-basa sa.
Diba?
Nagala.
Umakyat ka kaya?
Ha?
Tingnan natin kung ano <laughs> kanitsura mo pag-akyat. Ang galing.
Wala.
Oh, di ba? Hi! Nauna ako sa inyo. Akala nyo, nandoon pa ako naiwan?
Oo, saan dumaan?
Eh, syempre, ako nauna sa inyo kaya.
<laughs> No, no, no.
Kayo ang ano. Oh, nakasakay ako sa van.
Hindi.
Hindi nyo ba alam sinundo ako?
Inabot ko rito. <laughs>
Alam na huli yun pa na unang umakyat dito.
<laughs>
Nagtataka sila eh. Oh.
Oo, oh, di ba?
Lahat sila nagtataka.
Oh, nauna ako sa inyo. Akala nyo naiwan ako?
Oo.
Oh, syempre, dito oh. Oh, di ba? Umakyat ako sa puno, tapos tumalon dito. <laughs> Hindi nila akala na ako huling-huli. <laughs>
Wala ka pa nga kanina nung dumating sila eh.
Kaya nga.
<laughs>
<laughs> Dumiretso lang din sa likod eh.
Tago lang sa dahon.
<laughs> Hindi nila ako diretso pasok eh.
Diyan sila mag-ano yung isda. Ba't nauna ka sa amin?
Oo, di ba? Tama yun, RB.
Pwede ka na sumali sa little, ano, little pretty boy. Asan na yung panungkit nila?
Ayun na, ayun na. Ay, yung sasakyan.
Ay, hala, baka nahulog na naman.
Wait.
Sige po.
Kuya, dito kaya banda. Baka makadali ng sasakyan.
Oh, ay.
Yung sasakyan ng kabila.
Sige po.
Sana lang daw.
May kiss na naman nalaglag na.
Oo, sige.
Oh, tama nga naman.
Sa'yo na nga lang.
Ay, wala naman siyang bunga eh.
Saan ka dadaan pag umakyat?
At saka maganda nga kasi yan eh.
Sir John, ang galing niya mo.
May pangano na siya pag nangkitanggal na.
Dito? Oo. Diyos ko po. Ay, di kami.
Kamaling hakbang. Na-imagine kasi ibang imahinasyon natin sa imahinasyon.
Diyan nga ako dumaan eh. Kaya hindi niya ako nakita. Wow, ayaw niyo maniwala. Ito oh, binuhat niya ako. Oh, di ba hindi niya ako nakita? Ba't na?
Parang hindi na paniwala eh.
<laughs> Oh, bakit nauna ako?
Siyempre, hindi ka sa likod dumaan eh.
<laughs> May shortcut, no? Ayun, nasa taas yung mga bunga. Ayun, oh.
Marunong ka din? Saan? Diyan.
Ayan.
Saan?
Ang galing nga, nasa tabi ng bahay.
Ang galing niya, gumanon lang siya dyan, oh, parang patapa. Mamaya, nandun na.
Walang ano.
Hindi, kakapit kasi siya eh.
Kung ano, ay, Adir, huwag ka nang mag-ano-ano.
Pa yung babae. Sige lang naman yung bati kitan ni nga kalawin niyo.
Wag
Der, sige ha,
Gumanon nga lang siya, oh.
Wag!
kakapit ako.
<laughs>
<laughs> Kakapit ako na siya mauna.
Oh, matatama kayo dyan.
Oo.
Alis kayo.
Ay, may basket na pala siya doon.
Meron nga.
Pag napuno naman yung timba niya na yun eh, napakarami na nun.
Hindi, meron siya ano si lubid oh. Ibababa niya lang.
Kaya nga, yung timba ayun oh.
Galing ano. May technique din.
Para hindi talaga ano yung, wow, ano to oh.
Ingat ka dyan.
Tali ng ano.
Kamali ka dyan.
Ayun, yung may
Ba't doon ba?
Hindi.
libre.
Ito oh, nakasandal ako sa ano.
Open na open niya rin dyan.
Nakakapit eh. Videoan ko yung puwet niya. <laughs>
Kung makuha mo yung lato-lato niya, te, ah.
Ano tawag dito sikat? Ano ba? Magiging ano to?
Viral. Viral yan.
Oh, di ba?
Imbis na mangga, lato-lato.
Viral bigla eh, no?
Sabi ko, tapos sabi, ay, hindi ko napansin yun.
Akala mo ba viral siya mangga?
Kasali pa lang gano'n. <laughs>
Sabi ng mga nagko-comment, oo nga, bakit kulay brown yung mangga?
Yung viewers ba naman, mas matindi mata, no?
Mas mabilis yung mata nila kaysa sa ano eh.
Oo. Sabi ko, ay, nung pag-upload ko wala pa yun eh. Bakit nagkaroon? <laughs>
Ang dami pa nga, dulo-dulo nga eh.
Obo, mauubos natin.
Di ba dapat meron din kami sinusungkit dito kunwari? Para man lang, para
Pero ang galing, meron siya ay.
Oh, sige, para mabidyohan kita.
wala man tayong susungkit eh.
Basket.
Sinungkit na ni Kuya. Di agad naman nangunay, di man lang magtira.
Eh, kunwari magsusungkit.
Ayun na, sinungkit niya.
Ay, akala. Gusto rin niya ma-experience magsungkit eh.
Ayun oh, nandun ang marami oh. Ayun oh.
Chef. Kaya nga, meron dyan sa labas doon pagpakalot.
Sige, ikot ko na sa inyo. Mag-hi-hi na kayo. Hi! Oh, guys, may mga tulala, guys, <laughs> sa tabi.
Hi.
Ah, hi. Ito, oh, dami na raw nila nasungkit ng mangga, guys. Ayan, oh, sa sahig. Oh, nasaan yung panungkit nyo? <laughs> Oh, ito, oh, may sala. Nauna manungkit. Hoy, nandiyan ka na pala! Ba't ka nauna? Ha? Eh, magbibideo ako dun sa nakaakyat eh. Ay, dun sa taas basa ako. Hi, nandito ka pala. Welcome ako sa bahay mo.